Tayo ay pinili lang ng Diyos pag may pananampalataya tayo. Pumunta tayong lahat sa 1 Samuel chapter 16. Verse 1 Sinabi ng Panginoon kay Samuel, hanggang kailan mo iiyakan si Saul, gayong itinakwil ko na siya sa pagiging hari sa Israel. Punuin mo ng langis ang iyong sungay at humayo ka. Isusugo kita kay Jesse na taga Bethlehem, sapagkat ako'y naglaan para sa aking sarili ng isang hari, mula sa kanyang mga anak na lalaki. Sinabi ni Samuel, paano ako makakapunta? Kapag yun ay nabalitaan ni Saul, papatayin niya ako. At sinabi ng Panginoon, magdala ka ng isang dumalagang baka at iyong sabihin, ako'y naparito upang maghandog sa Panginoon. At anyayahan mo si Jesse sa paghahandog. Ganito nila lahat ng kwento ng ipinatawag ni Samuel si Jesse at ang lahat ng kanyang anak mula sa Bethlehem para buhusan ng langis ang pinili ng Diyos na maging hari. Ipinatawag niya ang lahat ng anak ni Jesse para tukuyin kung sino ang pinili ng Diyos. Verse 6 nang sila'y dumating, siya'y tumingin kay Eliab, at sinabi sa sarili, Tunay na ang hinirang ng Panginoon ay nasa harap niya. Nang si Samuel ay tumingin kay Eliab, ang panganay na anak, sinabi niya sa sarili, Tunay na ito ang dapat nabuhusan ng langis. Verse 7 Ngunit sinabi ng Panginoon kay Samuel, huwag mong tingnan ang kanyang mukha o ang taas ng kanyang tindig sapagkat itinakwil ko siya. Sapagkat hindi tumitingin ng Panginoon na gaya ng pagtingin ng tao, ang tao ay tumitingin sa panlabas na anyo, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Ano ang tinitingnan niya sa puso? Sa huli, hinahanap niya ang pananampalataya. Maaaring umatol ang mga tao batay sa tangkad, anyo, o panlabas na hitsura, pero sinabi ng Diyos na hindi niya pamantayan ang mga ganitong bagay sa pagpili. Tinitingnan niya ang puso. Nakikita ng Diyos sa puso ng isang tao ang pananampalatayang nakatutok sa kanya. Magpatuloy tayo sa verse 8. Pagkatapos ay tinawag ni Jesse si Abinadab at pinaraan niya sa harapan ni Samuel. At kanyang sinabi, kahit ito ay hindi pinili ng Panginoon. At pinaraan ni Jesse si Shama. At kanyang sinabi, kahit ito ay hindi pinili ng Panginoon. Pinaraan ni Jesse ang pito sa kanyang mga anak sa harapan ni Samuel. At sinabi ni Samuel kay Jesse, hindi pinili ng Panginoon ang mga ito. Sinabi ni Samuel kay Jesse, narito bang lahat ang iyong mga anak? At kanyang sinabi, natitira pa ang bunso, ngunit siya ay nag-aalaga ng mga tupa. At sinabi ni Samuel kay Jesse, ipasundo mo siya, sapagkat hindi tayo uupo hanggang sa siya ay dumating dito. Siya ay nagpasugo at sinundo siya roon. Siya ay may mapupulang pisni, magagandang mata at makisig. At sinabi ng Panginoon, tumindig ka, buhusan mo siya ng langis sapagkat siya na nga. Kaya't kinuha ni Samuel ang sumay ng langis at binuhusan siya sa gitna ng kanyang mga kapatid. At ang Espiritu ng Panginoon ay dumating na may kapangyarihan kay David mula sa araw na yon. Dito, sa walong anak ni Jesse na nasa Bethlehem, sinabi ng Diyos kay Samuel na buhusan ng langis si David, ang bunsong anak. Inisip ni Samuel na, tiyak na si Eliab ang angkop para maging hari, at nilayon niyang buhusan siya ng langis, pero sinabi ng Diyos, hindi siya. Pagkatapos, tinawag ni Jesse ang kanyang pangalawang anak na si Abinadab. Hindi siya. Tinawag din niya ang kanyang ikatlong anak na si Shama. Hindi siya. Isa-isang dumaan ang pitong anak na lalaki harap ni Samuel, pero tinanggihan ng Diyos ang bawat isa sa kanila. Kung gayon, isaalang-alang natin ang dahilan kung bakit humindi ang Diyos sa bawat isa sa kanila. Sinabi ng Diyos, hindi ako tumitingin na gaya ng pagtingin ng tao. Ang tao ay tumitingin sa panlabas na anyo, ngunit ako ay tumitingin sa puso. Tinitingnan na ng puso ng mga ito, tinili ng Diyos si David, tinuturing na siya ang pinakaangkop sa pananampalataya at sa lahat ng aspeto para maging hari.